Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Uh, ngayon po ay araw ng kapag kapo, uh, ako po ay kasalukuyang nasa O F W Hospital. Kaanim na araw ko ng pagka-confine dito. Sa awa ng Panginoon, ako ay okay naman at uh, nag, nag, na ginamot, ginagamot ako rito ng mga doktor. Anim, anim, anim na araw nang nag, uh, nag anti, antibiotic para po doon sa aking paa. Sinagmanas po at uh, nagkaroon siya ng scoliosis. May, may sugat. Pero sa, sa gamot po, okay naman po. Naging maayos naman ang aking pagka nito. Kaya nakita niyo yung mga araw, araw, nakaraang araw, pra, panay ang promote ko sa O F W Hospital. Kasi ako mismo, ako mismo ay nakaranas ng benepisyo ng O F W Hospital. Kahit gusto kong ibahagi sa inyo itong aking mga naranasan para po sa inyo, malaman ninyo ang benepisyo ng O F W Hospital. Importante yon. Kaya ano, na, na, naka-confine ko ngayon dito, naka, dito ako sa hospital. Masaya po ko dahil na, na, naranasan ko ang O F W Hospital. At mismong nakita ko, nakita, nakita ko ang nangyayari dito. And sa, sa, sa isang linggo ko itong pag-i-stay, napakaraming mga over, over, mga over, overseas Filipino worker, mga former O F W, ang nakampa, na-confine dito. Meron pang nga naoperahan, meron pa nga mga magulang ng isang O F W. Maswerte po tayo kapag karoon ng O F W Hospital. Yung iba, nagagalit sila bakit daw yung, yung, yung O F W Hospital nasa Pampanga, wala raw sa Mindanao, wala, sa, wala raw sa Bisaya. Eh, hindi ko na po kayo masasagot doon. Kasi hindi naman po ako taga-gobyerno. Ako po, isi-share ko sa inyo yung aming experience. Yung karanasan ko, ibinabahagi ko po sa inyo. Dahil gusto ko malaman ng mga O F W na meron po para sa mga O F W ng hospital. Eh, nakita nyo, pakita, pakita sa inyo ha. Nakita nyo? Yan. Ito po ang O F W Hospital. Meron po siyang, itong ward na ito, kasya po ang anim na O F W ito. Isa, dalawa, tatlo. Plus dito side ko na lima tatlo. Nagkataon lang na wala na akong katabi ngayon dito. Kaya okay lang. Ayan po. Nakita nyo? Yan. Dito po yan sa O F W Hospital.
Nakita niyo po, yung kagandahan na meron po tayong mga O F W Hospital. Yung iba po na sinasabi na malayo, okay na, nauunawaan ko po yun. Pero tandaan nyo, kung halimbawa ang ginastos nyo sa, nyo sa pamasahe, laban sa, nam, sa mga binabayaran nyo sa papagamot, kung mura po ang, ang pamasahe at mahal ang pagpagamot, abay, samantay nyo na po. Marami po, hindi lang po pang, mga taga Pampanga na pupunta dito. Marami pong iba-iba, mga O F W, ang mga nagtsatsaga rito. Yun ang kagandahan po ng isang O F W Hospital. Malaking bagay po ito dahil po yung serbisyo na binibigay ng O F W Hospital sa mga overseas Filipino workers ay napakaganda. Maniwala po sa akin dahil ako mismo naranasan ko ngayon. Imagine niyo ilang araw na ako naka-confine. Six days na ngayon, pangpitong araw bukas ng Sabado, na na-confine ako dito sa hospital. Ako po ay ginamot, binigyan ako ng antibiotic. Isang linggo na po nag-umiinom ng antibiotic, tsaka napapaihi para mano yung aking mga, yung, yung pamamaga, yung si, yung pong, yung po na stroke po ko, yung, yung right side po na tinamaan ng stroke sa akin, namaga. Kaya ngayon po, ginagawa ng paraan. Wala po akong binabayaran. Tapos, nagkaroon pa ako ng pagkakataon na, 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 na merong ultra, ultrasound ako sa puso. Meron akong mga iba pang mga ginawa sa akin ang O F W Hospital. Titignan po yun ang ganda ng ginawa po ng isang O F W Hospital. Kaya sinasabi ko sa inyo ito para po malaman ninyo na totoo po ang O F W Hospital ay para sa mga O F W. Ginawa ko po ito, kailangan ko po sabihin sa inyo, gusto ko po makita ninyo direct from me na nakaranas ng O F W Hospital. Kaya kung halimbawa kayo nakatira sa, sa Visayas o Mindanao at kail at tingin ninyo, kailangan nyo magpa-doktor. Kung halimbawa mas mahal ang pagpapadoktor kaysa pamasahe, bakit hindi po subukan? Gawin ninyo, puntahan nyo lang po yung website ng, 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 ng O F W Hospital. Check po ninyo kung ano pong, uh, ano pong pwede pong gamot na pwede po, di ba? Kung anong sakit ninyo. Kasi hindi pa man ito nasisimali, hindi pa man ito masabi natin na one hundred percent na talagang kumpleto na.
At least, may mga, may mga ilan-ilan bagay na pwede pong magamit dito na libre. Katulad po ng ultrasound, X-ray. Mahal-mahal po ng uh, ultrasound. Ang mahal-mahal ng X-ray. two D, two D echo na mahal po yung ganun. Pero pag kayo ay pumunta rito at kailangan po ng inyong katawan yun, yun, hindi po kayo pababayaan dito. Danas ko po eh. Naranasan, naranasan ko po. Gusto kong ibahagi ito sa inyo. Dahil, dahil sa dami po ng mga nagme-message sa akin, ng mga O F W na walang pera, na walang pambayad sa kanilang papagamot. Ito na po, meron na po, may hospital, o hospital mismo. Pumunta lang po kayo rito. O kaya kung, kung halimbawa hindi ka sigurado, pwede po check sa website nila para po malaman ninyo kung meron, kung meron sa O F W Hospital. Yun po ang nais kong sabihin sa inyo. Yan po ang aking sinasabi sa inyo mga kababayan, dahil gusto ko po na kayo mismo ay maranas nito. Kayo mo mismo kung wala kayong, alam nyo ako, noong last Friday, nung ako po ay naka, na hospital, doon po sa Bocaue, Bulacan, may hospital po doon. Magkano po binayaran ko? Sa E R lang po ko, ha? I, nagpunta lang ko sa E R. E R lang ng hospital. Gumastos ako ng six thousand para sa lab tsaka doktor. Nang ako ay napunta noon sa sa uh, uh, emergency room ng isang hospital sa Bulacan. Imagine nyo na, three hours of stay sa emergency, emergency room sa isang hospital sa Bulacan. Sais mil ang binayad ko. Ang gusto ng doktor na ako ay ma-confine. Um, uh, ma- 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 ma-confine. Magkano pang isang room pag na-confine ka? two thousand five hundred pesos. Eh kung, kung tumuloy ako doon sa hospital, hospital na yun, isang linggo na ako, magkano po ngayon babayaran ko? Nasa mahigit twenty mil na po yun. Pero naalala ko, sinabi ng anak ko, tatay, pumunta ka na ng O F W Hospital. From Bulacan hanggang dito sa Pampanga. Nagpunta po kami dito para, para ako po ay magpadok-, magpadoktor. Wala po akong binabayaran. Kaya, binag-, binib-, kaya ako, kaya ako nagkaroon ng chance na sabihin sa inyo lahat ito dahil ako mismo nakaranas na.
Naranasan ko na ng libre ang O F W Hospital. Maganda po ito O F W Hospital. Kahit po sabihin natin na, na hindi pa kompleto, pero po yung facilities, yung libre. Tapos karamihan pa nga mga, ng mga nagtatrabaho dito ay mga former O F W, mga nurses, mga nanggaling sa iba't ibang lugar. Meron pa ako nakausap kanina nurses, galing ng Korea, may galing ng Saudi, may galing ng Qatar. Mga katrabaho dito, mga veterano na. So, ano pang ina, inaano ko? Siyempre, masaya. At ito, ako ay masaya, ibinabahagi ko po sa inyo aking mga karanasan para malaman ninyo. Tandaan nyo, ito pong O F W Hospital ay para po sa lahat ng mga overseas Filipino workers. Kahit ikaw po ay naging O F W nineteen sixty pa, nineteen seventies pa. Kung ikaw ay nagtrabaho sa ibang bansa, noong pang nineteen potong-potong-potong pa, sixty, seventy, eighties, nineties, kahit wala po kayong, hindi po kayo member ng O W A na. Wala po yun. Basta meron po kayong passport, nandoon po yung pangalan nyo sa O W A. Pasok kayo rito. Katulad ng isang gabi, mayroon po isang, isang matanda rito na operahan siya. Nalaman ko na hindi pala siya O F W. Pero yung po anak po niya ay O F W. On-call cleaner sa Riyadh. Tapos isang baba, yung isang anak niya naman ay nasa Kuwait. Pero kita mo, nag-benefit siya sa uh, privilege. Wala po siyang ginawa. Ang laki po ng, ng kanyang bill. Wala pong binayaran kahit singko. Kahit hindi po kayo active sa O W A. Sabi ko sa inyo, kahit po hindi kayo active sa O W A, basta kayo po ay nagtrabaho sa ibang bansa bilang overseas Filipino worker, kayo po ay libre dito sa O F W Hospital. Yan po ang kagandahan. Natuwan-tuwa nga po ko. Nga, ito nga ang O F W Hospital, hindi pa kompleto to eh. Kumbaga sabi nila, nasa level one, level one pa lang itong O F W Hospital. Marami pang da- dapat na ayusin dito. Hindi lahat po na lahat meron na ritong uh, uh, gamutan. Ang ang ang, ang uh, O R nila dito hindi pa lahat kompleto.
Okay? Kita nyo, sa sobrang dami po ng tao pupunta rito. Ang dami po, ang ginagawa ng iba, madaling araw pa lang po, pumupunta na rin sila rito para magpa-appointment. Kasi po, ang dami po talaga pumupunta. Mga, mga galing pa sa malayong lugar para sa, makahabol sila ng dalawampung ar-, dalawampung slot para makapag-appointment. Kasi po, yung appointment po ng, na, sa, sa, uh, sa internet, eh sobrang dami po. Kaya masaya ko. Sinasabi ko sa inyo ito para malaman ninyo ang kagandahan ng overseas, overseas Filipino workers. Huwag po kayong manghihinay, huwag po kayong magagalit pag halimbawa, bakit wala, wala sa Mindanao, wala ba sa Visayas. Ako po, ang tanging hangad ko lang i-inform, i-inform sa inyo, ipaalam sa inyo. Kaya huwag po sana kayong magalit sa akin kung bakit walang, walang O F W Hospital sa Visayas, walang O F W Hospital sa Mindanao. Hindi naman po ako taga-gobyerno. Gusto ko lang ikwento sa inyo yung naranasan ko. Ako mismo ang naranas. Kaya ako po, para sa inyo lahat, tulungan niyo po ang sarili niyo rin. Kung tatingin po ninyo, halimbawa, kayo po ay masakit at gusto niyo magpagamot at mahal ang magpagamot, magpagamot, mas mahal kaysa pamasahe, eh pumunta po kayo rito. Tingnan niyo po sa website, makikita niyo naman kung anong mga procedure meron sila. Yung mga x-ray nila, tingnan niyo rin po. Hindi lang po lahat kayang gawin dito. Siyempre, hindi pa nga ito kompleto. Pero, the very important thing is here, pwede po kayong tumingin dito. Pwede po kayong magpa-x-ray, magpa-ultrasound. Nagagawa po nila. Oh, ngayon ako po, meron po mga gamot na wala kong wala makita rito. Kaya, kailangan ko po bumili ng gamot sa labas. Okay? Yun po ang aking nais po sabihin sa mga kababayan ko. Na ang O F W Hospital ay talagang mapapakinabangan ng O F W.